Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang sinabi ng Miami Heat sa kanilang pagkatalo laban sa Boston Celtics. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang bagong center ng Los Angeles Lakers na ipangtatapat kay Nikola Jokic. Bagamat man nga po mga katrops, sinubukan ng Miami Heat na makasabay sa kanilang Game one laban sa Boston Celtics, ay natalo at natambakan pa rin nga po sila dito ng husto sa score na one fourteen to ninety-four sa kabila ng pagtatala dito ni Bam Adebayo ng twenty-four points, Jaime Jaquez Junior na kumuha ng sixteen points, at si Delon Wright na kumana naman ng seventeen points off the bench. Yes, hindi nga po nila kinaya ang buong puwersa ng Boston Celtics sa pangunguna nga po ni Jayson Tatum na gumawa ng triple-double na umabot ng twenty-three points, ten rebounds at ten assists, Derrick White na kumana nga po ng twenty points, at si Kristaps Porzingis na nagtala rin naman ng eighteen points. At kasabay nga po ng pagkatalo ng Miami Heat sa kanilang Game one, ay sinabi nga po ni Tyler Herro na bibigyan nga na po niya ng credit ang Boston dahil sinimulan nga na po nito ang kanilang laro na merong napakalakas na enerhiya. Grabe rin naman nga po ang ibinigay na pressure nito sa kanilang team na siyang rason bakit sobrang nahirapan ng Miami Heat na makagawa ng opensa. Inamin na rin naman nga po ni Coach Erik Spoelstra na kinontrol na nga na po ng Boston Celtics ang kanilang laro simula umpisa. Kaya sinabi nga po ni Jaime Jaquez Junior at Bam Adebayo na kailangan nga na po nilang mag-ingat sa kanilang susunod na paghaharap sa Game two ng kanilang serye. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang bagong center ng Los Angeles Lakers na ipangtatapat kay Nikola Jokic. Katulad nga po ng napag-usapan natin mga katrops, kasabay nga po ng pagkatalo ng Lakers sa kanilang Game one laban sa Denver Nuggets, ay naging maingay na nga pong muli ang kanilang dating big man na si Dwight Howard, kung saan nagpost pa nga po siya dito ng kanyang larawan habang nakasuot ng Lakers jersey. Yes, mukhang tama nga na po ang kanyang sinabi noon na siya lang naman nga po nag-iisang player na kaya magpahinto kay Nikola Jokic. Sinabi rin naman nga po nito na kung si LeBron James nga na po ay thirty-nine years old na, siya nga na po ay thirty-eight years old lamang at nasa kondisyon pa rin naman ang kanyang pangangatawan. Alam nga po niya na marami ang nagdududa sa kanyang kalusugan, ngunit pinapangako nga po niya na nasa shape pa rin nga po ang kanyang katawan ngayon at ready ready pa rin nga po siya na maglaro sa N B A. Yes, nagmamakaawa ulit nga po si Dwight Howard sa front office ng Lakers na kunin na nga po siya nito sa lalong madaling panahon, lalo pat malaki pa rin nga po ang kanyang maitutulong sa Lakers para mapigilan si Nikola Jokic. Ngunit ang problema lang nga po mga katrops, imposible na rin naman nga po nila na makuha si Dwight Howard since nasa playoffs na nga po tayo. Kaya magtsatsaga na lamang nga po ang Lakers sa kanilang kasalukuyang tatlong center na kinabibilangan ni Anthony Davis, Jaxson Hayes at si Christian Wood na babalik na sa kanilang Game three.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.